Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadul-ong sa inyo sang NYGC.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang ASFM
106.9.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Na, ari na ako sa amon balay. Ay, salamat, ah. Nakaabot na gid man ako. Maayo lang, wala ko nabudlayan. Gindaho dayon ni Migo Duroy sa akon ang bayo nga may sulod nga manok. Ha. Buksan ko na ang bayo nga ini. Kay para makagwa na ang manok nga ginhatag sa akon. Ya, buksan ko. Ya, ya. Ari na, nabuksan ko. Aba. Ah, hindi. Daw kabaho haw? Oy, hindi. Kabaho. Kabaho gid ya. Oh, haw, daw si Migo Duroy man. Oy. Oh, hindi. Kung ano kabaho ang tag-iya, amo man ang alaga ya. Oh, kabaho gid. Kabaho. Sakit sa ilong. Oh, ang maayo pa, makadto ko subong sa tindahan. Baklan ko na lang ni sang shampoo kang ginagamit pala nila ni Migo Ryan kag ni Migo Atan. Subong man ni Alvin, amo nang gina-shampoo nila sa ila manok. O hindi gani kung wala na gid ang kwan, Head and Shoulder para hamot. Oo, <laughs> kag baklan ko ini sang bubod. Kay ho, daw tul-an na lang nga pinutos sa panit. Parehos gid sa kay Migo Duroy. <laughs> Hoy. Oh, sige, baklan ko na lang sang sabod ini. Wala ko kabalo kung ano to nga sabod gani ang ginausar nila man. Husto, bisan ano na lang karon ang makita ko nga sabod, baklon ko. Para na, para na siya magtambok ang manok nga ini. Ahay.
Ay, total, wala man ko obrahon. Maayo pa siguro. Paandaron ko ang akon nga radyo ay. Ari ang radyo ko. Baw, kanami sang radyo ko kay Bluetooth na. Wala pa nakasal-in lang sa isa lang ka istasyon. Oh, pwede ko ya masaylo-saylo. Ari, mamati ko bala. Programa subong kuno ni Manong Tong mo. Ha, mamati ko be. Paandaron ko radyo. Ari. Oh, grabe ang huni sang lisuan sang radyo ko ba? Daw kanding eh. Ari, pamatian ko. Tunugon ko.
Maayong adlaw naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton mga suki sa kahanginan. Kamusta na kamo tanan?
Okay lang kami, ah.
Welcome na sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan nga ginahulat-hulat gid sang tanan.
Wow.
Dear Manong Tong
kag Manang Bebang.
Sa sini nga oras, i-shout out ko anay ang aton nga tagpalamati.
Uy.
Kay basi masiling naman bala ang iban nga ang nagapamati sa aton, kami lang kag ang amon nga technician.
I-shout out naton ang aton nga tagpalamati nga si Mascobado, nga nagapamati gid subong.
Uy, Wala nila gapamati ko, haw?
Ay, Mareklamo ka pa, Mascobado, haw?
paano? Ay, pati
In-shout out ka na gani namon.
Okay, makadto na kita sa aton nga problema.
Ate, sige.
Aton hatagan sa pagtamod, Manong Tong.
Maplastar ko. Kay para makapamati ko maayo.
Ati, sige, Kay ti gamay lang ang tiyempo naton. Basi bala kon dako nang balayran di sang kuryente sa istasyon, si Mascobado pangsukto namon.
Oh, yeah.
Ari ang aton nga problema. Ginpadala ini ni Junjun sa aton nga taga barangay, sa diin nga barangay man?
Ambot?
Kay daw medyo kadulom sang iya nga kuan, no, sulat yo.
Ay, kay sa bond paper na niya ginsulat, lapis pang gingamit niya, oh.
Aba, <laughs> Pwerte ba?
Taga Barangay 1, diri sa may siyudad sang Kabankalan.
Uy.
Ang iya sulat nga nagasiling, Dear Manong Tong
kag Manang Bebang.
Da, ara na. Ay, salamat. Napakaon ko na gid man ang manok ko, baw kabusog-busog gid siya, ho. Kanami sang kolor sang manok ini. Naghalin ini kay Migo Carl Ivan. Oh. <laughs> Ay, tsura no si Migo Carl Ivan man, no? Oo. <laughs> Ha, sige. Magkondisyon ka sang maayo kay ibulang ta ka. <laughs> Ay, si Pre Albino, kamusta na siya ayhan man? Kumusta na to ayhan ang manok niya nga dala nga halin kay Migo Duroy? Oh, maayo man to ayhan. Ay, hulaton ko lang siya nga magkadto diri sa balay. Daw akig gid to siya mo. Oh.
Sa'yo lang nakita ang tunay na saya. Mundo ko'y bumangon nang ikaw ay sumama. Iyong mga mata, aking nakikita, parang bituin sa langit. Abot ko na sa bawat ngiti mo.
<laughs> Jo, <laughs> malipayon gid ako katama.
Ako man, Kat. Daw hindi ako makapati sa kalawig man sang panahon. Subong, napamatud-an ko na nga baton man ko gali sang imong mga ginikanan. Salamat gid, Kat. Salamat kay wala mo ako ginbuy-an. Ginpakigbato mo man ako.
Siyempre naman, palangga ko ikaw, Jo. Matuman na gid man ang handom naton nga makapakasal. Palangga ko gid ikaw, bisan hindi ka makakita. Bisan amo sinang imo sitwasyon, nakita ko kung ano mo ako kapalangga.
Oo. Himuon ko ang tanan, Kat. Tungod ikaw kag ikaw gid lang ang babayi sa kabuhi ko.
Ikaw man ang lalaki sa kabuhi ko, Jo.
Palangga ko gid ikaw.
Palangga ko man ikaw.
La, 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 la.
Ay! Lolo Ilyong, ikaw?
Ay, <laughs> Jo, Kat, maayo kay ari kamo diri. Baw, daw malipayon gid kamo nga duwa.
Lolo Ilyong, may maayo ako nga balita para sa imo.
Ah, ano na, Jo? May pagkaon ka da?
<laughs> Sobra pa ini sa pagkaon, Lo. Tungod mamantikaan gid ning sungad mo.
<laughs> Ngaa mamantikaan ang sungad ko, haw?
Kay tungod, Lo, mapakasal na kami ni Catherine.
Abaw! <laughs> Oo, nakahibalo na ako sina, pero may petsa na bala?
Lo, malapit na lang gid. Tungod nagpasugot na ang mga ginikanan ni Catherine nga magpakasal kami. Kag ang mga ginikanan ko, Lo, wala man sang problema. Nakita man nila nga palangga man ako ni Catherine bisan amo sining sitwasyon ko.
Abaw! <laughs> Abi mo, Toto Jojo, talagsahon gid niya ang inyo nga paghigugmaanay. Kay indi sa tanan nga tawo, baton kamo. Nga ina bala si Catherine, profesional, maestra, tapos ikaw, masahista. Eh, ang iban sina ya do, indi gid na iya magpasugot sa inyo nga paghigugmaanay, kay do kalayo sang agwat ninyo.
Baw agwat.
<laughs> Do kalayo bala sa estado nyo sa kabuhi.
Amo gani, Lo, eh. Sa paghigugma gali, kung matuod-tuod lang kamo nga nagaluyagay, ipakigbato nyo gid ang isa kag isa.
Ati, oo, ah. Ay, importante lang man sina da. Toto Jojo, abi mo nano? Hindi niya nga siling nga mambal ang babae sa imo nga, "Langga ta ka to. Langga ta ka." Ang lalaki mambal man nga, "Ginahigugma ta ka, day. Ginahigugma ta ka." Hindi lang sa amo sina, kundi kung paano ninyo ipakigbato ang inyo relasyon. Basi bala gamay lang nga likday bala, buy-an mo man galing isa kay hindi mo masarangan nga ipakigbato siya. Kay ti,
Mas nabudlayan ka nga mag-updanay kamo nga duha kay basi mag-antos man lang kamo. Amo gani, Loy. Malipayon gid ako.
<laughs> Salamat gid, Lolo Ilyong. Kay ara ka gid nga nagasuporta man kay Jojo.
Ay, oo, ah. Ako ginasuportahan man ko ni Jojo. Abi mo?
Ginaupdan niya man ka, Lo, magpangaluyag ka?
Ay, siya ang gapaplite sa akon kung magkadto ko sa balay ni Sky. <laughs>
Na, na, ari na. Nakabakal na ako sang shampoo sang manok. Kag subong man sabod. Way ko kabalo kung ano nga klase sang sabod ang baklon ko. Importante, sabod, ah. Oh, pero nagpamangkot ko sang ginbaklan ko. Sabod ni kuno sang baboy. Kadasig magtambok sini kuno ang manok mo. Kay iya ni sang baboy. Bahala na. Importante makakaon siya kag magtambok. Kay daw tul-an na lang nga pinutos ang panit. Daw pareho gid siya kay Migo Duroy. Oo.
Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod. Sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. NYGC Blind Drama.
Sa diin na to ang akon nga apo man? Malakat-lakat ako, eh. Mauli ako sa balay. Ada na. Pakadto na ako sa balay namon. Baw. Ay, wala man to si Pre Miloy kag si Pre Ilyong man. Di naman sila nagkadto. Siguro si Pre Miloy nangayo naman sang pamahaw kay Pre Ilyong. Oo. <laughs> Ay. Oh, may gapadulong salakyan. Oh, masakay ako. Oo.
Yari na ang wakwak aburido nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabut sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si Tikling wala na sing mata.
Na, ara na. Nabuta ko na ang balde sang tubi. Nabutangan ko naman shampoo. Karon, itusmaw ko na ang manok nga ina diri para madula ang baho ya nga daw si Migo Duroy. Oo. <laughs> Karon, itusmaw ko na siya sa tubi nga nasulod sa balde. Ari na. Hop.
Eh, hindi, gapalak-palak siya. Natugnawan siya siguro. Itusmo ko sa liwat. Na, sige. Palak-palak. Oy, oy, hindi. Magpalak-palak kay mabasa ako. Oy, animal manok. Nabasa ako. Kwaon ko na sa balde kay natugnawan siya. Hop. Oh, hindi. Samtang gapalak-palak siya, way gid siya katingog. Nano ni nga klase manok man? Daw makatalanhaga niya, haw. Ano ni nga manok? Apa? Abi manok. Manok ni Migo Duroy. Pamalo. Kay way gid ko kabati katingog mo. Pamalo. Oh, hindi. Nanay ko. Manok ang tingog kay daw baboy. Oo, hindi. Ano ini man? May gahom ang manok nga ini? Basi may gahom ang manok nga ini. Oh, hindi. Daw gapalanindog balahibo ko, haw. Manok. Liwat, pamalo, be, liwat. Pamalo. Iya sang manok, hindi iya sang baboy. Pamalo. Manok ni Migo Duroy. Oh, hindi. Baboy gid siya, eh. Baboy gid siya. Oh, hindi. Tabang, may tamawo.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupod, bisan diin magkadto, mga tungulan, pirmi nila dala-dala.
<laughs> Ikaw bala, Lo? Siyempre naman, supportive ko ya sa imo, Lo. Kay gusto ko nga makapangasawa ka man para may maalaga man sa imo. <laughs> Ay, salamat gid, Jo. Ay, sige, Catherine, diri lang anay kamo, ha. Kay pahibal-on ko si Pare Miloy sang maayo nga balita ang ginsugid ninyo. Sigurado, malipay gid na siya. <laughs> Ati, oo, eh. Hindi siya malipay nga laban-laban guro siya pinakadamo kaon sa kasal namon. <laughs>
May ara nga tawo, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga indi ko maintindihan. Kabudlay sa iya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bulag.
Pare Miloy.
Ano
<laughs> Daw kaayo sang kanta-kanta mo da haw?
Eh, nakatukob ko.
<laughs> Nakatukob ka, daw maayo haw?
Nakatukob ko sa bank account ni Marcia.
Aba, <laughs> tingala ko man. Abi mo, Pare Miloy, sobra pa ni sa tukob ang ibalita ko sa imo.
Naman?
May nami ko nga balita sa imo.
Ano na balita?
Sobra pa niya sa gintagaan ka sang kontraktor. Oo.
Oo. Abi mo, Pre Miloy, kaslon na si Catherine kag si Jojo.
Ba?
Kinaon naman.
Hindi.
<laughs> Oo. Oo. Amo na nga, daw mapatay gid ko subong sa kalipay kay ngaa, preparado na to kunong litson.
Ha?
Way siya kabalo nga, way man gani ko kabalo kung anong handa. Oo, preparado na to kuno. Kag abi mo, Pre Miloy, ang magasto kuno, kamo kuno nga duha ni Basyang.
Oh. <laughs> Ato, ha?
Oo, kamo nga duha ni Basyang ang magasto sina. Kay ngaa, siyempre, kamong nagaalaga kay Catherine.
Tatlo ta eh.
Ngaa man?
Sa tanan nga gumuntang sa kabuhi ta, updanay ta tanan, di magasto.
<laughs>
Makaon lang imo ya.
Nami ya sa imo, Pre Miloy, no? Basta gasto na gani kag pinamahaway, ikaw gid dayon ang manguna.
Basta gasto, upod ta.
<laughs> Kung pamahaw.
Ako lang ya, kung kulang.
Sa kanto may karinderya, bantog kaayo. Madamo nga manamit nga pagkaon, barato kag saboroso. Sinigang, adobo, utan nga may sabaw. Adlaw-adlaw para sa imo. Karinderya, karinderya, pirme puno sang tawo. Manamit ang pagkaon.
Ang iya sulat nga nagasiling, Dear Manong Tong
kag Manang Bebang.
Lo, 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 lo. Lo, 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 lo.
Ay, abaw! Abi, mamati ko.
Ako, Manong Tong kag Manang Bebang, may problema man. Ang akon nga amay,
Uy.
may ginpakilala sa akon nga isa ka babayi.
Uy.
Ay, ti alang-alang man nga lalaki ang ipakilala sa imo, kay ti lalaki man siya.
Husto.
Ang problema ko, Manong Tong, ang akon amay nagaedad na subong sang 65 years old.
Uy.
Kag ang babayi nga ginpakilala sa akon, katubo-tubo ko man.
Uy.
Ang babayi nagaedad sang 24 anyos.
Uy, lapit-lapit lang kami edad. Oh.
24 anyos man.
Pareho gali kamo.
Kag ang problema, Manong Tong, ini nga babayi, gusto kuno pangasaw-on sang akon amay.
Hala.
Uy, hala.
Oo. Nakita ko gid nga kalayo gid sang agwat sang edad nila. Anong himuon ko, Manong Tong?
Ay.
Kay naluyag kuno ang tatay ko sa babayi nga ini, kag ang babayi man, palangga ya man kuno si tatay.
Ati, way man na problema, ah.
Kag nabutang diri sa sulat niya, Manang Bebang, nga wala kuno bali ang edad, siling ni Inday, pagatawgon lang naton kay Cherry. Ang Paghigugmaanay nila.
Oh.
Kay bisan may edad na kuno si tatay, palangga niya gihapon ining
babayi? Ano?
Babayi.
<laughs>
Manong Tom, nga daw hindi ka ka-concentrate sa ginahambal mo,
Na, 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 na.
May dalaga bi nga naglabay mo.
Abaw, hilig man siya.
Okay. Ang iya nga problema sini, hindi niya gusto nga magpangasawa ang iya amay sa sining babayi kay hoben.
Ay, basi bala kon, Manang Bebang, basi siya ang may luyag iya sa babayi.
tapos,
Na, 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 amo gid, amo gid.
Ambot lang. Kay nabutang niya lang diri ho. Hindi iya gusto mapangasawa ni tatay ya ang hoben nga babayi kay basi kuno kun intuon lang si tatay ya kay tigulang na.
Ay.
Kag ang ginalagas sang babayi, pensyon lang ni tatay ya.
Oh, may punto man siya, no? Ari, oh, may nabutang pa di sa gani sa sulat niya, oh.
Aba?
Nga palangga ya kuno si tatay ya. Ihatag ya kuno ang kalipay sang iya amay. Pero hindi siya gusto nga bisan makapalipay sa iya amay, intuon lang ang tatay niya.
Abaw, kaayo nga anak ba?
Babayi.
Kabuot.
Ay, hindi man ta sina makahambal nga gapanginto lang ang babayi, Manong Tong.
Amo gid, Manang
Bebang. Manang Bebang, no? Kay ti, basi kung palangga ya man tuod si tatay mo.
Ang ma-advise ko lang daya, kung nakita lang man niya sang anak nga daw wala man lang niya sang ginahimo iya nga malain ang babayi, kag ginapakita man sang babayi nga palangga man ang iya amay, pabay-i na lang sila. Ang importante daya, malipayon sila nga nagaupdanay. Ay, basi amo na lang man ang iyang ginakalipay sang imo amay, punggan mo pa. Hindi bala? Kung nakita mo lang man nga wala man lang sang lain, hindi na lang pagpunggi. Pabay-i na lang. Pero kung may makita ka nga daw may hindi amo nga ginahimo ang babayi, mangita sa abi sang hoben abi nga lalaki nga kaedad niya lang, ati dira ka na mahulag. Pero kung wala man lang, kag maayo man lang ang pag-updanay nila nga duwa, ginapakita iya nga palangga man lang niya sa tatay mo, tapos ginaatipan niya kung magmasakit. Ay, pabay-i na lang sila. Di bala? Tsakto ko?
Ay, husto gid na yang advice mo, Maskubado. Te, mahambal pa kami ni Manang Bebang, kay daw ginhambal mo naman to tanan.
Sa kada masahe, pag-ayo ang nabatyagan, panuhot, kakapoy kag sakit, amat-amat nga nagakadula, indi balabag ang kadulom, sa talento nagapadayon, obligasyon sa ila kag sa aton. Paglaom nagasila, suportahan ta ang mga bulag nga masahista. Sa Kita magsalig sa kaalam nga dala nila.
Ay, Marites! Marites!
Oy, Maskubado, ano ginadali-dali mo? Nga nagahapo-hapo ka gid?
Marites, nagbata na ang baka namon.
Ha? Uy, tuod ka? Uti anong bata sang baka ninyo?
Ati, siyempre, Marites, baka man eh.
Ah, <laughs> baw, ikaw bala ya, ginasunod mo gid ang joke.
Ay, kabalo ka, Marites, hindi niya joke ang isugid ko sa imo.
Ay, ano naman na?
Kabalo ka bala sang balita nga grabe na gid subong ang kinawatay sa aton gobyerno nga nagkalabuking na sa subong? Hindi bala ang isyu sa flood control bala sa DPWH kag sa mga kontraktor haw?
Ay, oo bala. Grabe gani. Makahambal ka bala nga, ay abaw. Dara lang nagkadto ang tax nga ginabayad naton. Ang aton nga ginapangabudlayan. Ay abaw, nga para tani sa aton. Ay, gakadto lang sa mga kurap.
Ay, ambot, kabay pa masulbar lang ni, no? Abi mo sang una bala, kung magbaha gani sa aton lugar, ang balasulon sina, tungod sa mga tawo nga nagapang-utod sang kahoy.
Ay, amo gid eh.
Pero subong, abi mo kung ano? Tungod sa flood control.
Aha.
Ay, pirmi ko nga daan gapamati sang balita sa ASFM bala sa programa nga Labyuganay sa aga. Pirmi ko da ginapamatian si Choy Saldi kag si Lolo Berto.
Ay, pirmi ka da gali gapamati?
Oo ah, ikaw ya haw?
Ah, paano ko ya makapamati kay aga pa, ah. Ari na ko ya sa higad dalan.
Oh, ang maayo nyo nga himuon kada aga, dal-on mo ding inyo nga radyo. Kag diri kamo magpamati sa kilid dalan, no, samtang nagapuro pangape, gapamati sa Labyuganay.
Ati, way problema, Maskubado. Kay amo nang himuon ko sugod buwas. Mamati ko sa Labyuganay, samtang gapamati sa mga balita ni Kuya Hil Andan kag ni Lolo Berto.
Ah, ti sige ah. Marites.
Ano, Maskubado?
Ako naman bi mahulam sa imo bugas.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, indi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama. Bye-bye!
Halong kamo, Halong.
Bye-bye. Halong kamo. Bye.
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. NYGC Blind Drama.